Good morning. Good morning, guys. Ito naman po si May 17 Ilocana. Please paki-support po na naman ninyo ang aking YouTube channel. Ngayon po ay i-update ko lang po kayo dito sa tindahan ko. Sana magustuhan nyo. Thank you. Ito po yung mga paninda ko ulit. Ayan, ito po, bago po ito, guys. Yun pong sabon na ito, bago. Ayan. Pero papakita ko pa rin yung dati. Ayan, guys. Isa na lang po ang dishwashing soap ko. Itong mga mantika na ito ay bago. Saka itong mga bago po yan. Bago po ang mga yan, at mga yan, at mga to. Nasa likod pa yung iba. Ayan. Nasa likod pa rin. Kaya na ito, nasa likod yung iba. Kasi dinamihan ko ng pagbili dyan. Ayan, stir fry, crispy fry kasi may naghahanap na rin. Itong mga soy, bago yan, nabili na rin iba. Tapos, yung dito dati na inilagay ko yung Tupperware na, ayun, yung tatlong Tupperware ng pang noodles saka pansit canton, doon ko na inilagay sa baba at dito ko na inilagay yung mga ibang nakabote. Ayan, guys. At ngayon, ito po rin po, binili ko rin po ang mga ito, yan. Kaya mas maganda na po yung ganyan para pag may bibili, pag nandito yung apo ko, minsan na lang niyang kukunin. Pati mga Magic Sarap, ano yan. Mga Coffee Mate yan, oh. Mga paminta. Ayan yung itlog dito, guys. Yung itlog. Yung kape, ganyan na rin. Isang pack na lang ganyan, oh, para maibigay na. Yun din yung dalawang klaseng kape pa. Ito po yung mga noodles. Asukal din dito. Pansit canton po, guys. Yan. Ito rin po, bago rin po itong paglagyan. Cabinet, transparent, at gustong gusto ko po kasi ito magnetic yan. Yan, oh. Hindi po napapasok ng langgam. So gusto ko pong bumili para ng isa para sa pansit canton at saka sa noodles. Ayan, guys. Ito po, guys, bago. Bago po ito. Bago rin po ito. Ayan. At itong mga chichirya na. Ito, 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 ito. Mga bago po yan, guys. Lahat po ng mga chichirya ko bago, guys. Ito, konti na lang ang laman nito, oh. Ang daling maubos ang ganyan. Ito, mga soft drinks. Ayan. Para pag may bibili ng soft drinks ay malapit na lang. Hindi na ako pupunta sa likod. Ito po, yung itsura ng transparent, oh, nandyan yung mga biscuit. Makikita na nila kung anong klaseng biscuit, guys. Ayan. Ito mga ito, malalaki po ito. Yan, malalaki. Bagong bili po yan doon sa kabilang bayan ako bumili yan, guys.
Ayan. Nag-order na po ako yung para hindi na ilalagyan ng ipit. Mayroon pong parang clam siya na may stick, ano yun, ang pangalan nun, para itusok na lang ito, bubutasan na lang ito sa taas, tapos i-ano na lang. Ayan. Ito mga bago ito lahat, mga loaded kasi mahal dito sa amin. So, nung punta ako sa kabilang bayan, doon ako bumili. Ayan. Ayan, guys. At may yung mga Piattos na ibang flavor din, oh. Ayan. Yan din, oh. Ito yata yung barbecue. Oh, yan. Pizza, saka yung sweet and sour. Ayan. Ayan, ang sabi ng mga ano, nakakakita dito sa tindahan ko, ang cute daw, oh. <laughs> Cute daw po. Ayan. Ayan, yung soft drinks ka, ano lang, kadi-deliver din kanina. Andun sa loob. Ayan. Ang cute, no, yung <laughs> tindahan. Ayan. Dito ako nakikitan talaga, guys. Itong transparent na ito. Ayan. Cute niya. Yan, kaya maganda na yan. Diyan na yung mga biscuit. Ayan. Gusto ko kung bumili pa ng isa pag mayroon akong pera. At doon sa gilid ko ilalagay. Doon sa gilid. Lalagayin ko ng ano, mga noodles. Ayan. Para makita niya yung mga noodles. Ayan. Ayan. So ako ay natutuwa dahil talagang pinagsisikapan ko rin na ano, na magkaroon nito talaga para naman sa pang-araw-araw. Ayan. The bread mo. Bray.